Medyo matagal din kami naghintay sa pila ha. As in blockbuster talaga dito. Ang lalaki ng hiwa ano. Siguro kung itatry nyo orderin yan, paliitan nyo na lang yung hiwa. Masarap yung kikiam, gusto ko siya lasang in-check. So ito mga kawaldas, itatry na natin yung braised beef. Malambot naman yung beef, pero alam mo yon, para sa akin hindi siya malasa. Nakulangan nga ako sa lasa. Parang feeling ko na over-steam to. Ang bilis masira ng wrapper. Ah. Siguro isa sa mga dahilan kung bakit marami nga rin kumakain dito dahil ang dami ng serving nila. No? Shit, ang weird pala na itsura ko pagka ganito yung shot. Hindi ko na uulitin yung mga ganitong shot. At ayun na nga, napangiti na nga. Totoo nga ang chismis mga kawaldas, masarap yung lumpia. My God, naka-jackpot na naman po tayo. Nakakabwisit ano, ang dami nang may naunang kumuha, tapos ako pa yung makakakita. Ang dalas ko makachempo ng buhok sa pagkain. What's up mga kawaldas? Another day, another pagwawaldas na video na naman po ang mapapanood ninyo. At nandito nga kami sa World's Oldest Chinatown. Ito ay ang Binondo, Manila. Mga kawaldas, maraming beses na nga pala akong napunta dito. Pero itong kakainan namin ngayon na isi-share ko sa inyo, first time ko lang na makakainan to. Kasi naman tuwing napupunta ako dito, as in sobrang, hindi ako OA ha, ang haba talaga ng pila dito. Eh bilang isang taga-Cabanatuan nga, naluluwas pa ng Maynila, 4 na oras kang babiyahe. Syempre pag-aabutan ka na ng gutom nun ano, eh hindi ko na kayang magtiyagang pumila sa mga mahahabang pila ano. Hindi ko na kayang maghintay, gusto ko yung kakain na lang agad. Mga kawaldas, nag-overnight nga pala kami dito sa Manila kaya may energy kami pumila dito. Ayun yung mga bakas ng COVID ano. So ito mga kawaldas, nandito na kami sa loob ng Chuan Kee. Medyo matagal din kami naghintay sa pila ha. As in blockbuster talaga dito. Pero kung mga isa, dalawa or tatlo lang naman kayong kakain, baka mas mabilis kayo makapasok sa loob. Baka lang naman ha. So ito, order na kami. Mga kawaldas, ito nga pala yung menu nila. Gaya ng dati, pause, screenshot, tapos i-zoom nyo na lang para makita nyo yung menu. Okay, sige na, sorry na. Nakalimutan ko na rin kung ano yung mga ibang in-order namin kasi nga, sa totoo lang, last December pa talaga itong video na to. Sayang naman kung hindi ko i-upload, diba? Pang-content din sa TikTok. <laughs> Patatim yata yung malaki na yan. Pero I'll try my best talaga para alalahanin yung mga pagkain. Yan, parang mami yata. Tapos eto, lechong kawali. Tama nga ba? And itong mahaba na yan, parang kikiam siya or Chinese kikiam. Basta ganun. Sorry na. Tapos eto, parang brown. Eh, adobo rice na nga lang natin. Tapos ito, plain rice ano. Tapos ito naman, braised beef yata. <laughs> Sorry na talaga. Ito sure na ako, kikiam talaga siya. Ang lalaki ng hiwa ano. Siguro kung itatry nyo orderin yan, paliitan nyo na lang yung hiwa. Hindi talaga ako sure sa mga pangalan ng pagkain. Kung halimbawang napanood mo to, tapos first time mong pupunta dito, gusto mo ring tikman yung mga nakain ko, ipakita mo na lang yung video na to. Sorry na talaga. Masarap yung kikiam, gusto ko siya lasang in-check. So ito mga kawaldas, itatry na natin yung braised beef. Syempre order ko yan ano, with rice. Rice is life kaya. Nalakihan naman ako sa serving. Good for sharing naman para sa akin. Malambot naman yung beef, pero alam mo yon, para sa akin hindi siya malasa. Nakulangan nga ako sa lasa. Ito sure na ako, shrimp hakaw to. Mga kawaldas, balikan nyo na lang sa video yung menu ha para makita nyo kung magkano yung presyo. Parang feeling ko na over-steam to. Ang bilis masira ng wrapper eh. May mga nakain na rin naman akong ganyan na kahit bara-bara yung pag-chopsticks ko o yung pagkuha ko eh hindi naman agad nasisira. I-dip lang natin siya sa toyo with chili mansi. Grabe tong mga camera ng bagong iPhone ano, lumalabas yung sumpa ng mukha ko. Minsan nga napapaisip na lang ako mag-Samsung eh para may auto filter. Sobrang plain lang nung nakain ko, parang hipon na nalagyan ng wrapper.
Sakto lang. Nothing special.
At eto na nga po mga kawaldas, ang paborito ng lahat, ang lumpiang Shanghai. O di ba ang dami, good for sharing talaga sila. Siguro isa sa mga dahilan kung bakit marami nga rin kumakain dito dahil ang dami ng serving nila. Tapos ayun nga, reasonable naman yung mga presyo. Dumating na nga yung in-order naming pansit at saka itong oyster cake. O di ba, good for sharing talaga. Kahit naman na ako mismo ay malakas kumain, hindi ko naman mauubos siya na mag-isa lang ako. But so far mga kawaldas, to be honest, wala pa talaga yung napapawaw ako sa lasa. Ito hindi ko na yata tinikman to kasi natakot ako sa taba. At ito mga kawaldas, dumating na nga yung pahabol order namin na Xiaolong Bao. Huwag nyo naman kaming i-judge, hindi naman namin naubos lahat yan. Marami rin naman kaming natira. Siyempre, inate Shawie yun ano. This is the moment of truth. Since nasa Chinese restaurant nga kami ay mataas yung expectations dito sa Shanghai ano. Shit, ang weird pala na itsura ko pagka ganito yung shot. Hindi ko na uulitin yung mga ganitong shot. At ayun na nga, napangiti na nga. Totoo nga ang chismis mga kawaldas, masarap yung lumpia. Umorder nga rin pala kami ng mga fruit shakes. Ibang restaurant na to, Mr. Ubi na siya. Pero baka sister company nila. Lychee nga pala yung flavor ng shake ko at masarap siya. Mga kawaldas, eto na nga pala yung oyster cake. Actually, nagdadalawang isip talaga ako kung kakainin ko ba to o hindi. Kasi nga, oyster siya. Eh natatakot ako baka magluko yung tiyan ko. Marami pa kaming pupuntahan pagkayari nito. Pero sayang naman kung palalagpasin ko yung pagkakataon na matikman to, di ba? Tapos naalala ko, kumain na nga pala ako ng tamilok sa Palawan noon. Ala naman nangyaring masama sa tiyan ko. Umorder nga rin pala kami ng butchi. Na-realize namin ang dami pala namin pagkain. Ito mga kawaldas, titikman ko muna yung pansit. Mataas din yung expectations ko dito.
So far, yung Shanghai at kikiam pa lang talaga yung nasasarapan ko.
Etong pansit, nasarapan ko siya. Gusto ko siya. Until nakita ko to. My God, naka-jackpot na naman po tayo. Nakakabwisit ano, ang dami nang may naunang kumuha. Tapos ako pa yung makakakita. Ang dalas ko makachempo ng buhok sa pagkain. Ayoko na nun. Dito na nga lang ako sa Xiaolong Bao. Oo, alam ko naman hindi ganyan yung tamang pagkain ng Xiaolong Bao. Huwag nyo na akong i-judge. Gusto ko na lang talaga siyang matikman agad. O ito, pakinggan nyo to. Sabi na sa inyo, pareho kami ng panlasa ng jowa ko.
Shanghai lang ako natuwa. Sa kikiam tsaka sa
Ito na nga po mga kawaldas at titikman na natin ang oyster cake. At dahil natatakot nga ako, konti lang yung kakainin ko. Matikman lang ba? Nakita nyo yon? Nakita nyo yon? Ang lagkit ano? Again, gusto ko pa sana uling kumain, kaya lang nakakuha na naman ako ng jackpot. Nakakita na naman ako ng jackpot. Naka-hairnet naman sana yung mga staff ano. Kung galing naman sa amin yung buhok na yon, bakit nasa loob? Kasama siya ng mga oyster, nakakagigil.
Lasang, ano yung ginagawang ano, kalabasa?
Okoy.
Okay. Parang may ganun ano, tapos napakalambot ng nangunguya mo sa loob. Nararamdaman mo yung slime.
Hindi na ako umulit.
Pero okay naman siya. Lasang okoy. Okay nga tama, di ba? Lasang okoy. Na sobrang lambot ng nasa loob. Kasi nga, oyster siya. Ganun. So malalaman ko magloloko yung tiyan ko. Kung sensitive yung tiyan nyo sa mga ganyan, Eh, eat at your own risk.
Xiaolong Bao na lang uli ako. Itong Xiaolong Bao nila, okay lang din naman.
Pwede nyo na rin itry. Kumbaga, pampadagdag din sa order nyo. Panawid gutom din ba? Tsaka mura lang din naman kasi siya.
O diba, naka-safety na talaga yung isa kong lumpia. Okay din tong Xiaolong Bao, masarap din naman siya.
Pero wag na lang kayong masyadong mag-expect. Yung sauce nila, walang masyadong lasa. Masarap kasi yung may lasang ginger, yung parang sa Din Tai Fung.
Weekend ngayon, tapos mag-aalas 12 na. Tingnan nyo yung haba ng pila at saka yung dami ng kumakain dito. Diba sabi ko naman sa inyo, punuan talaga. Pero ano naman kasi talaga siya, must try talaga. Kaya pag pupunta kayo dito sa Binondo, kahit isang beses, subukan nyong kumain dito. So ito mga kawaldas, tapos na kaming kumain. Ayan, tingnan nyo, ang haba pa rin ng pila, diba? Nakalimutan ko yung bill namin, sorry na, bye-bye.